Bakit hindi ko nire-recommend na gumamit ng Flushing? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron na namang napagtalunan na yung iba sinasabi gumamit ng Flushing at yung iba naman sinasabi na wag nang gumamit. Okay, ganito lang naman yan mga paps, no? Ano ba tong Flushing? Ang pinakatrabaho ng Flushing ay tanggalin yung mga sludge na namumuo sa loob ng ating engine. Okay? So pag kayo ay naglagay niyan, ang gagawin niyan, yung oil ninyo ay lalabnaw. Okay? So yun yun. Kasi halimbawa, sabihin natin, sige, nag-change oil ka. Pag nag-change oil ka na walang Flushing, medyo mas malapot yung oil. At pag yung nag-change oil ka naman na nilagyan mo ng Flushing, mas malabnaw yung oil. So, ngayon, ano yung nagiging problema? Bakit hindi ko nire-recommend na gumamit ng Flushing? Kung wala namang problema ang iyong sasakyan, like wala namang sludge, okay? At hindi ka naman magbababa ng oil pan, hindi ko ire-recommend na gumamit ka niyan. Bakit hindi ko inire-recommend? Kasi pag tayo ay nag-drain using our drain plug, hindi naman lahat ng oil ay makukuha natin o mailalabas natin. So ngayon, sabihin natin pwedeng matirahan niya ng mga 100 ml o 200 ml. Kaya kung na-experience nyo na magbaba ng oil pan, mapapansin nyo may oil pa talaga doon. So yung matitirang yon na may Flushing, okay, at nilagyan mo ng bagong oil, ang effect nun, pwede mong makontaminate yung bagong oil na ilalagay mo dahil meron pang natirang Flushing dun sa natira dun sa oil pan. So kung sakali man, ano, personally, gumamit lang kayo ng Flushing kung confirm ninyo na meron niyang sludge or magbababa kayo ng oil pan kasi sigurado makukuha ninyo yung almost lahat ng oil o maibababa nyo yung lahat ng oil. Kasi kung using drain plug lang ang gagawin ninyo, may matitira at matitira yan. Okay, now sige. Kung gusto nyo talagang i-spoil yung inyong sasakyan sa oil, okay, kasi gusto nyo talaga malinis yung laman ng inyong sasakyan na oil, di ba? Hindi maitim, mag-early change oil na lang kayo instead na gumamit kayo ng Flushing. Mas safe yun. Okay, mas safe yun. Actually, ako personally, yun, meron akong 300,000 kilometers na kotse. Once lang to nakatikim ng Flushing. Yung time lang na nagbaba ako ng oil pan. Yun lang. Meron akong 200,000 kilometers. Never pang nakatikim ng Flushing yun. Kahit nire-recommend sa akin ng kasa na, uy, lagyan natin ng Flushing.
Nire-refuse ko. Pwede namang i-refuse eh. May mga kasa naman na pumapayag o may mga service advisor naman na pumapayag na hindi na palagyan. Okay, ako, nire-refuse ko. Sabi ko, wag na, ano lang, change oil lang, okay na ako. So, ganun lang naman yun mga paps, no? So, ako personally, I will not recommend kasi pwedeng makontaminate yung bago mong oil na ilalagay. At pag yan ay lumabnaw, pag malabnaw kasi yung oil natin sa loob ng engine, mas mataas yung wear and tear ng mga component natin. So, posibleng mapabilis yung pagkasira. Pero yun nga, kung kayo ay magbababa ng oil pan or merong oil sludge talaga yung makina ninyo, gumamit kayo niyan. Highly recommended. Pero sa regular change oil, regular naman yung PMS ninyo, I will not recommend na gumamit pa kayo niyan. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like at kung may reaction kayo, just comment down below. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.